Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isasailalim sa autopsy ang labi ng 4th year criminology student na si Aldrin Bravante na nasawi matapos maging biktima ng hazing kahapon. Base sa cursory examination ng Quezon City Police District o QCPD, kinakitaan ang katawan ng biktima ng sustained hematoma sa parehong binti at mga paso ng sigarilyo sa kanyang dibdib at kamay. Pasado alas 6 ng gabi ng October 16 nang naisugod sa Chinese General Hospital ang labi ni Bravante, ngunit idineklara rin itong dead on arrival. Kaugnay niyan, pinangalanan na ng QCPD ang apat na suspect sa pagpatay sa 25 taong gulang na biktima. Sila ay sina Justin Artates, 20 anyos, Kyle Michael Cordeta, 21 anyos, Lexer Angelo Manarpies, 20 anyos, at Mark Leo Andales, 20 anyos, na pawang mga miyembro ng Tau Gamma Phi Fraternity, Philippine College of Criminology Chapter. Nasa kustodiya na ng Criminal Investigation and Detection Unit sa Camp Karingal ang apat na kapwa mag-aaral ni Bravante. Samantala, isang misa ang isinagawa ng mga estudyante at pamunuan ng PCCR upang alalahanin ang buhay ni Bravante kasabay ng panawagang hustisya para sa kanilang kapwa mag-aaral. Una nang kinundena ng pamunuan ng eskwelahan ang Dastardly Act sa kanilang estudyante at iginiit na walang puwang ang hazing o anumang uri ng karahasan sa lipunan. Tinanggihan ng United Nations Security Council ngayong araw na magkaroon ng resolusyon sa patuloy na karahasan sa pagitan ng Israel at Hamas at sa kasunod na mararanasang humanitarian crisis. Ang draft resolution ng Russia na nagsabing an immediate, durable, and fully respected humanitarian ceasefire and strongly condemned all violence and hostilities directed against civilians and all acts of terrorism, ngunit walang pagkundena sa Hamas.
The result of the voting is as follows. 5 votes in favor, 4 votes against, 6 abstentions. The draft resolution has not been adopted, having failed to obtain the required number of votes.
Sa 15 bansang miyembro ng Security Council, 5 ang pumabor, 4 ang hindi sumang-ayon sa draft resolution at 6 ang abstentions. Ang isang draft resolution mula naman sa Brazil ay nagmumungkahi ng humanitarian pauses, dagdag sa pagkondena sa Hamas at ang lahat ng violence at terrorist acts laban sa mga sibilyan. Ang resolusyon ay pagbobotohan sa susunod na council meeting.
Mag-aanim na taon na nakalilipas ng tuldukan ng madugong Marawi Siege sa Lanao del Sur noong October 23, 2017. Binalikan ni Armed Forces of the Philippines o AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ngayong araw ang Marawi para ipagdiwang ang kalayaan ng lungsod laban sa Islamic State-linked terrorists. Ang labanan na nag-iwan ng 920 militants, 165 na sundalo at 47 na sibilyang patay ay tumagal ng 5 buwan. Aabot naman ng halos 2,000 ang nailigtas na hostages. Tinatayang 360,000 naman ang nadisplace sa kasagsagan ng karahasan. Ikinuwento ng Chief of Staff sa kanyang commemoration speech na ang Marawi ay ang kanyang pangalawang tahanan at boluntaryo siyang sumama para sa pagpapalaya ng lungsod noong 2017. Dagdag pa niya na hindi pagpapaalala ng kamatayan at karahasan ng araw na ito, subalit pagbubunyi ng katapangan, pagdamay at katatagan kasabay ng pagbibigay pugay sa lahat ng mga sundalo at sibilyan na nagbuwis ng kani-kanilang buhay. Kaugnay niya, nagkaroon ng People's Solidarity Peace Walk for IDPs ang ilan sa Ground Zero para gunitain ang liberation, pero ang tanong nila kung liberated na ba talaga sila mula sa epekto ng pagsira sa Marawi. Kumpleto na ang 10 pelikulang lalahok sa 49th edition ng Metro Manila Film Festival ngayong taon. Ang anim pang nadagdag sa listahan ay ang When I Met You in Tokyo ng tambalang Vilma Santos Recto at Christopher De Leon, Becky and Badette ng comedic duong sina Pokwang at Eugene Domingo, Mallari na pinagbibidahan nina Piolo Pascual at Janella Salvador, Firefly nila Alessandra De Rossi at Cherry Pie Picache, Broken Heart Strip na pinagbibidahan ni Christian Bables, at pelikulang Gomburza kung saan tampok sina Enchong Dee, Dante Rivero at Cedric Juan. Una nang inanunsyo ng komite ng MMFF ang apat na pelikulang napili base sa script. Ang Kampon na pinagbibidahan nina Derek Ramsay at Beauty Gonzalez, Family of Two kung saan tampok sina Sharon Cuneta at Alden Richards, Penduko na si Matteo Guidicelli ang bibida, at pelikulang Rewind nina Marian Rivera at Dingdong Dantes. Para sa second batch, napagdesisyonan ng MMDA na pumili ng 6 sa halip na 4 dahil sa dami ng entries ngayong taon. Mapapanood sa sinehan simula December 25 ang 10 pelikula. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.